Magandang oras, magandang gabi sa ating lahat, people. Ito naman yung mga garapa na ginagawa natin, people. Ito yung garapang sa mga pasma, sa mga ugat-ugat, pampabuhay ng mga ugat to, people, no? Kung ito, mapapansin ninyo. Pangkalahatan kasi alam mo ito, bakit yan ganyan, people. Bago ang lahat, pa-subscribe, click sa bell, pa-subscribe sa aking channel mga people at i-click nyo po yung bell para updated kayo lagi sa mga channel na uh, updated kayo lagi sa mga video na ipopost ko mga people. At maraming maraming salamat sa pag-subscribe, panunood. At continue lang po tayo. Shout out sa lahat ng mga nanonood people. God bless po sa ating lahat. Uh, dito, ang ipapakita ko po sa inyo ay yung gawa naming garapa na langis para sa mga ugat-ugat natin, di ba mga pasmado tayo, mga pasma, yung mga ugat natin na minsan dito nag, nag ano yung parang tusok-tusok mga people. Tapos yung mga rayuma, yung mga kung ano-ano klaseng sakit na physical, no? <clears throat> Eto, mainam ito mga people kasi tingnan nyo, ugat po yan. Ugat yan ang halo natin dyan, people. Yan ay kulo pa nga siya. Ang ugat na ito, people, ay makakatulong yan sa ating mga nararamdaman sa katawan. Hindi po ito sa kulam barang, hindi po ito sa mga ano, uh, ang langis na ito. Yan, yan langis na yan ay makakatulong sa mga karamdaman natin. No, lagyan na lang natin yan ng kaunting orasyon para mas maganda. No, people, yan, tingnan nyo. Ito, ang laman nito at laman nito mga people ay pareha lang. No, pareha lang. Yan. At uh, tatanggalin ko lang po yung ano nito, yung cover niya kasi hindi yan, inaubusan na kasi ako ng garapa. Saglit ha. So ito na po people, tinanggalan na natin ng uh, kaho, uh, cover. Yan, mga ugat din po ang mga laman nito. Ugat na chinap-chap natin at may halo. No? Yan. Para sa mga ugat-ugat, pasma, mga nararamdaman nating mga rayuma, sakit sa mga tuhod, yung mga ugat natin, yun yung, yung sabihin mo ano, ah, ganito people ah, kasi hindi ko makuha-kuha agad. Sa mga ugat natin na parang ang hirap na natin maglakad. 'Di ba? Kasi maano na yung parang mga ugat natin sa katandaan na, uh, umano na, uh, parang nag, na, nanigas na, wala nang kabuhay-buhay yung mga ugat natin. Ito people ang isa sa mabisa na panghaplas. So ito ay kalalagay lang natin at mabisa po yan mga people. Tinapchap, nagchap-chap po tayo ng mga ihahalo natin sa ating mga langis.
Yan mga people. May mga kunting orasyon din yan nilagay natin para solid talaga ang ano natin people. Simpleng garapa, simpleng laman, pero matibay ang kargada niyan. Haplas. No? Yan. Ano na nga, balik-balik yung mga ano natin, itong mga dito natin, mag, yung manigas yung mga daliri. No, yung mga dito natin sa daliri, naninigas, people, yan. Uh, ito lang isa sa makakatulong. Tapos yung hirap maglakad. Kasi yung mga ugat natin, uh, mga ugat nila ay ano na, yung nag, na, nanigas na or nag-stack up. Yan, sa mga paralisado, isa din to sa mabisa mga people. So kaya ako lagi nasa ano tayo, lagi sa nandoon tayo sa karagatan, kailugan, uh, kabundukan para mangalap ng sariling mga herbal, no? Yung mga alam nating mga herbal na karapat dapat. Uh, kasi ito, kahit ito people, bibili ka na Efficascent, wala rin naman mangyari, di ba? Pag bumili ka Efficascent oil, mga oil-oil dyan, wala namang problema yun kasi nainit naman yun eh. Ay, ganon, wala pa ring epekto, no? Ito, lalagyan ko rin to ng pang painit people. Langis na rin to, lalagyan natin yan. Tapos ito, meron na rin yan people, na ito, sarili ko rin tong para dito sa amin people kasi minsan sa sobrang busy ko na nagka-clumps na tong mga daliri ko, yung parang, parang namamaga, pakiramdam mo namamaga yung mga daliri dito. Yan lang po ang uh, isa sa langis na makakatulong sa atin people. So sa mga nais lang naman kumuha at naniwala sa mga ganito people, ay maraming salamat. Ang aking F B account, Merly Gonza Pontejos, no? Inano ko na naman na naiinis kasi ako sa ano eh. Basta i-type nyo lang yun people. Nag-iba tayo ng Facebook pero uh, nag-iba tayo ng name pero isa lang din naman yan. Merly Gonza Pontejos. Dati kasi Merlin Gonzales Pontejos. Binago ko at pinalitan, no? Ang Facebook account natin is Merly Gonza Pontejos, people. Yan. Diba? Napakaganda niyan. Napaka, ano, buhay na buhay po yan, people. Buhay na buhay po yung mga ugat na yan. Kasi ang laman nito ay mga ugat yan. Ugat po yan. Ayan, oh. Uh, nakulo pati yan. Nakulo pa rin siya, people. So, uh, yan ay pinakita ko sa inyo, people, ang aming mga gawa na kakaiba. So, sa susunod muli, people, maraming salamat.